Kung ikaw ay nakatira sa isang komunidad na halos lahat ay magkakakilala, kapag may nakasalubong ka, malamang ay matatanong ka ng, saan ka pupunta? O saan ka tutungo? Siyempre kung hindi ka naman taong pakalat-kalat lang sa daan, eh tiyak na meron kang maisasagot sa tanong na yan. Pagdating sa direksyon, tayong mga Pilipino ay maraming paraan para magturo nito. Minsan gamit ang mga salita, minsan naman kahit walang salitaan at nguso lang, eh nakapagbibigay na ng direksyon. Minsan nakakatuwang makita yung nasanay na na magbigay ng direksyon na may paturo-turo pa. Kahit nasa telepono na yung kausap, eh tuloy pa din ang turo kung saan dadaan gamit ang kamay. Naalala ko tuloy nung minsang naiangkas ko ang kapatid ko sa motor. Nagkikwentuhan kami sa biyahe. Nagulat na lamang ako pagtingin ko sa side mirror na parang may sumesenyas sa likod. Yun pala, habang nagkikwento at nagsasabi siya sa akin ng direksyon, ay may mga pag-demonstrate pa kahit di ko naman siya nakikita. Ang kawalan ng direksyon ay magdudulot ng pagkasayang sa panahon at iba pang mga resources. Kung may sasakyan ka at walang tiyak na pupuntahan, maaaring mapadpad ka pa sa lugar na walang makakatulong sa iyo kapag ikaw ay nasiraan. Sa biyahe, ayaw natin ang naliligaw o nawawala sa landas, kaya maraming na-develop na navigational tools para hindi tayo maligaw. Ayaw natin ang aberya dahil sayang ang panahon at pagkakataon. Yun nga lang, malungkot din na katotohanan na maraming tao ang maingat sa pagbibiyahe, pero sa buhay ay hindi. Yun bang tumatahak sa landas ng buhay na walang tiyak na patutunguhan? Babangon, magtatrabaho at matutulog na nga lang ba hanggang sa dumating ang panahon na titigil na dahil hindi na kaya o patay na? Ganyan lang ba ang buhay? O meron pa bang mas nakahihigit na dahilan para sa buhay? Ang sabi ng Bible, nilikha tayo ng Diyos at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. Ang buhay ay ibinigay at idinisenyo para magbigay luwalhati sa Diyos. Kagaya ng anumang biyahe, mahalaga ang tiyak na patutunguhan. At sa buhay, lahat tayo ay haharap sa Diyos pagdating sa dulo. Ang paraan ng ating pamumuhay ay ating ipananagot. At ang halaga at saysay ng buhay ay susukatin sang-ayon sa pagtupad natin sa layunin ng Diyos para dito. Pag-isipan mo ang direksyon ng buhay mo. Isa ito sa pinakamahalagang bagay na marapat mong pag-isipan at paglaanan. Alalahanin mo din na sa Diyos matatagpuan ang tunay na layunin ng buhay. Magpasakop ka sa Kanya at asa ka pa.